Wow. Welcome to Lanisi. You did ko gabi ina. Ara. Ami karon di. Oh. Hmm. Nah, mani, mani. Halo, huh? Nget -nget, ya? Ah, mani na me. dere? Ha? Ngit-ngit Ah. Ako uh, Para sila, o. Oh. Mga... Uh, uh, inom on Okay. On ako. inon-on, no? Inon-on ko, no? on for life. Oh, Kailan tayo na... Kailan tayo naman po inon-on? Dapo tayo inon-on ko, ano. Inon-on, o. Inum gasol. Gasol inum lang, Piloto. Gasol po, kaso. aso, aso Kaso, kaso. Inon-on. ko, Giprito, iroon man di ay. Iroon kay parang yung Pilipino. Paborito ba yung iroon? Ah, ay klaro niyo, ay klaro niyo. Ay klaro, kinabuitan tani Kailangan namin salgi. Pagkakarami, Ah, ala ah. Augusto. Augusto. September siya, birthday niroon naman. September 3 6:50 PM Bye bye